Welcome mga idol. Ngayong araw tuturuan ko kayo paano mag-check ng refrigerator compressor. Ang issue nito, i-on natin at pakinggan nyo. Ayun, hindi nagtutuloy ng andar. Yan, plug lang natin para safe tayo mga idol. Tuturuan ko kayo paano gawin. Ito, yan, install lang natin yung kanyang uh, P T C relay at palitan natin ng solid state relay. Ayan. So, pag hindi nagtutuloy-tuloy, uh, kung sakaling uh, nagpa-check kayo sa mga technician, sabihin nyo lang na magpapa-second option kayo para hindi kayo maraket. Siya nga pala, uh, binaypass ko muna yung kanyang uh, overload dahil wala tayong overload uh, sa ngayon. Pwede naman yan kung tetesting lang natin siya. Pero wag nyong itutuloy-tuloy na walang overload guys ha, dahil yan ang protection ng ating compressor. Ngayon, may mga video na ako kung paano i-jog ito o kaya paano siya i-jerk. So panoorin nyo lang para hindi humaba yung ating video. Mas effective din yun para just in case na uh, nagte-testing kayo ng compressor, i-jerk nyo lang, aandar yun, tutuloy-tuloy. Ngayon, papakita ko sa inyo. Ayan. So ito yung gamit natin ha. From P T C relay to solid state relay. Then power on natin. Tingnan natin kung na-fix natin yung issue. Ayan, nagtuloy-tuloy siya mga idol. So ito yung kanyang discharge pipe. Tingnan natin kung kaya kong pigilan. Ayan, tuloy-tuloy naman. Ayun. So hindi na siya namatay. At ganoon lang ang gawin niyo mga idol kung sakaling may technician na niraraket kayo. So kung hindi nyo kaya, gawin yung ginawa natin ngayon. Isabi nyo lang magpapa-second option kayo sa ibang technician para uh, hindi tayo madali. Napakamahal ng compressor. Siya nga pala, just in case na hindi nyo alam kung anong kung ano ang rated ng relay na bibili nyo, just in case na punta kayo sa mga refrigeration shop, kunin nyo lang yung model number ng inyong refrigerator, compressor, at maaari nyo na siyang i-google. Ito yung kanyang Dahil pag bumili kayo ng relay, tatanungin kayo nung bibilhan nyo kung ilang horsepower. Ito, ang horsepower nito is one fifth horsepower. Kunin nyo lang yung model number at i-google nyo, lalabas na kung ilang horsepower ang ating compressor. Sana nakatulong. Maraming salamat. Until next time, God bless. Sana nakatulong. Maraming salamat. Until next time, God bless.